Saro sa mga puwerang eskwelahan sa Oas Albay, ang Del Rosario Elementary School sa Barangay Del Rosario. Sa ibong kangarayong distansya kaini sa kasentruhan, napili ining maging benepisyaryo kang amay na pamasko kang Alpha Phi Omega Fraternity Oas Chapter. one hundred six na mga estudyante poon kinder sundo grade six ang napiling benepisyaryo kang grupo. Para sa pamayo kang eskwela na si Loida Remonte, dakulang bagay nanggad ang mga naresibing regalo kang saindang mga estudyante. Urog pa nabalik eskwela na ang mga ini. Bintay lalo na sa mga magurang na may mga pigpapaklase.
Ayun po, kasi at least uh, the opening of classes, makakatulong po sa kanila lahat. Kasi lahat po ng pupils, ano, beneficiary. So for at least start ng school year, meron na silang magagamit.
Mga libro, school supplies, kawatan, mga bado asin bagas an pirasa na sa pigpanaw kang grupo. An mga sorpresang ini, lunad kang kariton, na inapod kang grupo na Kariton ni Horton. Istorya kan trentay sais anyos na paratukdong si Jeff Thomas, na saro sa mga utak ang proyekto. Taong dos mil twenty-one kan punan ninda ang proyekto o ang dating kariton ni Ramon, kung sain ang Barangay San Ramon sa Libon Albay ang saindang primerong naging benepisyaryo.
Ang purpose ng naming ng cart is depending on the the barangay's name. And ngayon, it's Kariton ni Horton since the partner organization is Alpha Phi Omega and ang founder namin is Frank Reed Horton. So it's now Kariton ni Horton.
May libreng tusar asin pa-feeding man ang grupo.
Also po, regarding po sa um, haircut for confidence, para naman po sa darating na pasukan is maging kaali-aliwalas yung mga um, ating mga bata sa pagpasok.
Para kay punong barangay Roman Recato, biyaya nanggad na masasabi ang pagbisita kang grupo.
Sa organisasyon ni kading ano, mas welcome po na ta siyempre di nang una magigasto sa mga gurang na magibarakal pang mga gamit sa eskwela. Kami taga di sa Rosario, naugma kami dahil natawan kami ning oportunidad na nagkakaini ka din, nag, nag-sponsor.
Laom ni Jeff Thomas, asin kan sa iyang mga pag-iriba sa grupo, sa paagi kan sa indang mga bitbit na babasahon, paluway-luway man na makaukod magbasa ang sa indang mga benepisyaryo.
So mainly, ang purpose niya is to build the culture of reading to students because as the project proponent, I believe that if students are exposed with books, in an environment with books, they will be triggered to read. They will be motivated to read.
Mientras tanto, ang aktibidad, parte man kan pakikisumaro kang grupo sa Brigada Eskwela. Target man kan grupo na magkondusir ning siring na proyekto sa maabot na Oktubre. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.